Estado ang sikretong rekado ng isang tindahan ng ulam sa Cagayan. Ang main ingredient kasi ng mga putahe, karne pala ng aso. Nakatutok si Nico Waje.
Aakalain mong normal na tindahan ng lutong ulam ang nakalatag sa lamesang ito sa bangketa sa Ballesteros, Cagayan Province. Ang mga tinda, tatlong putahe, adobo, kilawin at dinuguan. Pero ang karneng ginamit sa mga ito, aso pala. Kaya ang tinderang si Bernadette Quirolgico inaresto ng mga tauhan ng CIDG Cagayan kasama ang mga taga Animal Kingdom Foundation.
No saan mo nga kabaelan, agbayad ti serbisyo ti maysa nga abogado, ipaayad da kay ti gobyerno ti maysa nga abogado.
Ayon sa AKF, matagal nang inirereklamo sa kanila ang tindahan ni Quirolgico.
Ayon po dun sa ating informant, ito daw pong taong ito, actually it's a family, no? They have been butchering or slaughtering dogs on a daily basis. Sabi niya sa amin, mga almost 10 years na nilang ginagawa ito. Talagang livelihood daw po nila.
Hanggang tatlo o higit pa mga aso raw ang kinakatay ni na Quirolgico kada araw.
May operation talaga to because may mga ahente ang umiikot, naghahanap ng aso in the neighborhood or in the next barangay or from other towns. At yun po ay binibenta sa kanya.
Nasa 800 hanggang 1,000 pesos ang bentahan ng kada aso, depende sa laki.
Saan niyo po kinukuha yung kinakatay niyo, Nay?
Binibili ko, sir.
Sa mga ano, bahay-bahay? Ganun?
Doon sa mga nagbebenta na walang pambili ng bigas din, gano'n.
Ah, tapos binibenta sa iyo?
Nila pambili ng bigas, pambili ng gamot. Gano'n naman yung sinabi.
Ang mas nakababahala, tila normal sa lugar ang bentahan at pangatay ng aso dahil may mga itinuturo rin si Quirolgico na iba pang gumagawa nito.
Kay bossing
Meron pa dyan sa ano, bakit ako lang inaano nyo?
Hawak na ng CIDG si Quirolgico at sasampahan ng kasong paglabag sa Animal Welfare Act. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok, 24 oras.